May mga kabataang Pilipino na kulang sa tamang nutrisyon, kaya hindi rin nila naibibigay ang buong sigla at talas ng isip sa loob ng silid-aralan. Ganyan ang dinaranas ng batang aming nakilala sa Gainza sa Camarines Sur, na isa sa 300 undernourished na sasailalim sa Give-a-Gift, Feed a Child Project ng GMA Kapuso Foundation. Payat at maliit kumpara sa kanyang mga kaedad, ang 7 taong gulang na si Carl mula Gainza sa Camarines Sur. Ang kanyang timbang kasi 16 kilos lang, na ayon sa Weight for Age table ng World Health Organization ay pang-apat na taong gulang. Dapat ay nasa 22.4 kilos na siya. Bukod dyan, hirap din siyang mag-focus sa klase at laging inaantok.
Hindi pa siya nakakabasa. Dapat sentence na po sinda. Kaya lang ngayon, ano, magparang basic, back to basic na syllables, word by word.
Kabilang si Carl sa 300 undernourished na bata mula sa anim na eskwelahan sa Gainza na sasailalim sa Give-a-Gift, Feed a Child Project ng GMA Kapuso Foundation. Katuwang ang ating sponsors, partners at volunteers.
The nutritionist of GMA Kapuso Foundation devised a very special menu. So, yan ang kakainin ng mga bata na naka-enroll sa ating feeding project for 6 months. Weekdays, tuwing papasok sila sa school nila, na kumpleto yan. May protina, carbohydrates, and of course, vegetables.
Sa unang araw ng feeding, pagsasaluhan nila ang kanin at afritadang manok at pinainom din ng vitamins.
Malaki ang tulong nito para magkaroon sila ng laman ng tiyan pagpasok sa eskwela. Maraming maraming salamat for letting us share our blessings also to this community in Gainza.
Layunin din na mag-commit na tumulong sa ating mga communities, especially our underprivileged communities, and to ensure na ang ating mga kababayan ay mayroong proper hydration.
Hangad po natin na maging malusog ang mga bata dahil ang busog na tiyan ay katuwang sa epektibong pag-aaral. Sa nais makiisa sa aming mga projects, maaari po kayo magdeposito sa aming bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.